Mga kaibigan, ayon sa balita mula sa Ministry of Finance ng Ukraine, hanggang ika-14 ng Oktubre, ang mga puwersa ng Ukraine ay nakapagtira na ng kahangahangang bilang na 11,256 na tangkong Ruso. Sa gitna ng lahat ng yan, mukhang naniniwala si Russian President Vladimir Putin na mayroon siyang walang kamali-mali na plano para harapin ito. Ang Ukraine ay pawang sinusunog lang ang mga lumang tangko mula pa sa panahon ng Soviet na ginamit ng Russia bilang pain para maubos ang mga bala at munitions ng Ukraine at hindi naman talaga nagiging seryosong panganib sa kanilang mga depensa. Pinatagal-tagal ni Putin ang pinakabagong mga tangko ng Russia at hindi niya inilagay sa larangan ng laban sa Ukraine. Gayunpaman, nang magdesisyon siyang bitawan ang mga tangkong iyan sa laban para sa Pokrovsk, mabilis na pinakita ng Ukraine na wala namang kalamangan ng mga iyan kumpara sa mga natirang tangke ng Russia dati. Nagtipon ang Russia ng kanilang pinakamahusay na mga tangko sa loob ng buong isang taon. Pero sa loob lamang ng ilang minuto, sinira na ng Ukraine ang mga yan ng husto. Pero bago tayo magpatuloy sa pangunahing usapan ngayon, mag-comment kayo ng numero 1 kung sumusuporta kayo sa Ukraine, o numero 2 kung kay Russia, at numero 3 kung mahal nyo ang kapayapaan. Ngayon na, balik tayo sa nilalaman ng video ngayon.
Sa halos isang taon, maingat na nag-ipon ng Russia ng bawat T-90M tank na ginawa nila. May espesyal na plano para sa mga makina ng labang ito. Ayon sa report ng mamamahayag na si David Axe sa Euromaidan Press, nagplano si Putin ng malaking mekanisadong pag-atake sa lalawigan ng Donetsk gamit ang mga T-90 tangko. Inaasahan ng mga ito na durugin ang huling paglaban ng Ukraine para makuha ng Russia ang mahalagang sentro ng logistics na si Pokrovsk, isang lungsod na akala niya noon ay mapapasa sa tropa niya sa tag-init pa. Pero nabigo ang mga sundalong Ruso, kaya naging huling sandigan na ang T-90M para matapos ang misyon.
May lahat ng dahilan si Putin para maniwala na ang T-90M ang tamang pagpili para sakupin ang Pokrovsk dahil ito ang pinakamodernong pangunahing tangkeng laban ng Russia at siya pa ang nagsabi na ito ang pinakamahusay na tangko sa mundo. Ayon sa news agency na TASS, noong Hunyo 2023, idineklara ni Putin na ang T-90M Breakthrough ang pinakamahusay na tangko sa mundo ngayon. Sinabi niyang kapag humarap ito sa isang posisyon, walang sinuman o anumang makakaligtas dahil mas malayo at mas tumpak ang pagbaril nito at mas mabuti ang proteksyon. Pero pinatunayan ng Ukraine na mali lahat ito noong Oktubre 9 na nagdulot ng mapaminsalang resulta para sa panig ng Russia.
Base sa mga na-establish na detalye, mukhang karapat-dapat ang T-90M sa papuri ni Putin. Ayon sa magazine na Army Recognition, ang tangkong ito ay may 125 mm makinis na bariles na A2A46M4 na baril na kayang magpaputok na ordinaryong bala at gabay na anti-tank na missile. Depende sa uri ng bala, makakapatid nito ang mga targets hanggang 4 na kilometro, habang ang mga missile ay makakapunta hanggang 550 na kilometro salamat sa laser guidance system. Bukod pa rito, may coaxial na PKT 7.62 mm machine gun ang T-90M na ginagawa itong isang makina na kayang gupitin ang mga sundalong paakyat at sirain halos lahat ng armored vehicle na haharapin nito, kung saan ayon sa sinasabi ng Russia. Ito rin ay medyo marunong gumalaw na tangko na may bilis na hanggang 60 kilometro bawat oras at saklaw na hanggang 550 na kilometro bago mag-refuel. May opsyon ang Russia na magdala ng dalawang bariles ng diesel fuel sa ilalim ng hull ng tangke sa likod na nagbibigay daan sa pag-refuel mismo sa larangan ng laban at posibleng pahabain ang saklaw nito. Tungkol naman sa proteksyon, gumamit ang T-90M ng Relikt Explosive Reactive Armor System na sinasabing nagpoprotekta sa harap at turret laban sa mga pagsabog. Dagdag pa, may QNET slot armor sa hull at likod ng sasakyan para labanan ang anti-tank grenade launchers. Sa teorya, lahat ng mga elementong ito ay gumagawa ng kahanga-hangang tangke. Gayunpaman, ang problema ni Putin ay ang mga nakakabilib sa papel ay hindi laging epektibo sa totoong laban. Para sa T-90M, ang malakas na firepower at resistensya sa pagsabog ay walang saysay kapag dinala ng Ukraine ang napakaraming iba't ibang uri ng armas sa larangan. Gayunpaman, nanatiling naniniwala si Putin na mayroon siyang perpektong tangke para maglunsad ng bagong mekanisadong pag-atake malapit sa Pokrovsk noong Oktubre 9. Ang operasyon na ito ay muling pagbabalik sa pamilyar na taktika ng Russia pagkatapos nilang gumastos ng buong tag-init sa pagpapadala ng maliliit na grupo ng infantry para pumasok sa mga nayon malapit sa Pokrovsk. Ayon kay David Axe, ang layunin ng Russia ay ang maliit na nayong Shakhove na matatagpuan mga 19 na kilometro sa hilaga ng Pokrovsk. Nagtipon ang Russia ng matibay na puwersa na binubuo ng 36 na tangke, kabilang ang ilang modelo ng T-90M kasama ang mga armored fighting vehicle at 40 sundalo sa mga motorsiklo. Napansin din ni Axe na ang Shakhove ay mahalagang suporta sa sistema ng depensa ng Ukraine sa silangan ng 40 kilometrong Russian Breakthrough Salient na itinatag sa lugar ng Pokrovsk noong tag-init.
Walang pag-aalinlangan ang intensyon ng Russia. Kung malalampasan ang Shakhove gamit ang mekanisadong pagtulak na ito, papasukin ng mga sundalo ang nayon, magpapatibay ng posisyon at gawing springboard para sa mga susunod na pag-atake na lalapit at sa huli ay sakupin ang Pokrovsk. Noong October 9, sinimulan ng mga mekanisadong puwersa ng Russia ang pag-atake, pero ang resulta ay lubhang nakakapinsala para sa kanila.
Naghanda na ang Ukraine para sa lahat ng plano ng Russia noong Oktubre 9. Sa Shakhove, ang 225th Assault Regiment ng Ukraine ay nakatayo na roon mula pa dati, na pinahusay ng mga mandirigma mula sa kilalang 1st Azov Assault Brigade. Ang unit na ito ay naglaan ng maraming bahagi ng tag-init sa pag-oorganisa ng pagbawi ng maraming nayon malapit sa Pokrovsk mula sa kontrol ng Russia. Nagtayo ng magkasama ang dalawang unit na ito ng matibay na network ng depensa para labanan ang mekanisadong pagtulak ng Russia. Ayon sa post sa Telegram ng 1st Azov Assault Brigade pagkatapos ng laban, ang pag-atake ng kaaway ay nangyari sa maraming alon at mula sa iba't ibang direksyon. Una, ang mga grupo ng infantry sa motorsiklo ang umabante, kasabay ng mga kolum ng armored vehicle, kabilang ang mga tangko at troop carriers na may mga infantry na bumaba na.
Mukhang ito ang paraang pinagtibay ni Putin. Sa halip na unahan ng mga tangko at armored vehicle, ipinadala ng Russia ang madaling mapinsala ang mga sundalo sa motorsiklo para sumipsip ng apoy ng Ukraine. Umaasang mahina ang depensa ng kaaway bago sumulong ang mga tangko. Pero tuluyang nabigo ang plano. Habang sinubukan ng Russia na umabante sa alon-alon, ang mga minahan, unmanned aerial vehicle at artillery ng Ukraine ang huminto sa mekanisadong pag-atake mula sa simula pa na naglalayong alisin ng anumang natitirang kaaway. Sa pagtatapos ng gabi, wala nang natirang presensya ng Russia sa Volodymyrivka. Ang mga pagkawala ng Russia sa laban na ito ay nagiging nakakabahalang resulta para kay Putin. Sa kabuuan, nawala sa Russia ang tatlong tangko, 16 na armored fighting vehicle at 41 motorsiklo. Bukod pa rito, sinira rin ang dalawang iba pang light vehicle ayon sa 1st Azov Assault Brigade. Hindi malinaw kung ano ang mga light vehicle na yan, pero may precedent ang Russia na gumamit ng civilian vehicle sa mga pag-aatake sa Ukraine. Ayon kay Axe, sa isa pang artikulo, ang mga civilian vehicle ay umabot na sa hanggang 90% ng mga nawalang kagamitan ng Russia sa Ukraine. Ipinapakita nito na ang ilang sundalo ni Putin ay may mas kaunting proteksyon kaysa sa mga T-90M tangko at armored vehicle na ipinagmamalaki ng Russia. Tungkol naman sa mga casualty sa personnel, ang Oktubre 9 ay madilim na araw para sa mga puwersa ng Russia.
Kinumpirma ng 1st Azov Assault Brigade na ang mga pagkawala ng kaaway ay kinabibilangan ng 107 personnel na hindi na mababalik at 51 na nasugatan, na malamang ibig sabihin ay 107 patay at 51 sugat, na karamihan sa mga sundalong ipinadala ng Russia para sa pag-aatake sa Shakhove.
Sinabi ni Axe na hindi tiyak kung aling unit ng Russia ang inatasan sa mekanisadong pag-atake, pero posibleng ang mga sundalo ay mula sa isa sa limang Marine Brigades na ipinadala ng Russia sa Pokrovsk para labanan ang pagposisyon ng 1st Azov Assault Brigade ng Ukraine sa sektor na yan. Kung gayunman, ang mga sundalong Ruso na namatay ng marami sa pag-atake sa Shakhove ay kabilang sa pinakamahusay na non-special forces personnel na magagawa ng Russia. Gayunpaman, kahit ang pinakamahusay na sundalo ng Russia ay walang nagawa nang ang mga tangkeng kanilang pinamumunuan ay hindi sumusunod sa mga claim ng mga lider nila.
Ang laban noong Oktubre 9 ay naging kahihiyan para sa Russia. Sa loob ng maraming buwan, itinago ng Russia ang kanilang pinakamahusay na mga tangko sa labas ng larangan. Tiwala na sa huli ay magtatagumpay kapag inilunsad kasama ang iba pang armored vehicle at dose-dose ng sundalo. Ang pag-aatake na ito ay inihanda sa loob ng buong isang taon, pero brutal na tinapos ito ng Ukraine sa halos isang araw pa lang. Natutong aral si Putin noong Oktubre 9. Hawak ng Ukraine ang lahat ng paraan para labanan ang mga mekanisadong pag-aatake ng Russia. Ngayon, kailangan pag-isipan ng mga lider ng Russia kung paano nangyari ang lahat ng ito. Ang sagot ay nasa mismong tangkong matagal niyang pinuri. Ang katotohanang hinarap ni Putin ay ang T-90M ay hindi man lang katulad ng sinasabi niya. Sa halip, ito ay simpleng lumang relic mula sa Soviet na pinaganda para maging modern at ipinagbibili bilang pinakamahusay na pangunahing tangkong laban sa mundo, bagamat ang mga resulta sa larangan ay nagpapakita na hindi ito karapat-dapat sa ganyang titulo. Ang T-90M ay simbolo ng sobrang pagtitiwala ng Russia sa mga lumang teknolohiyang patuloy nilang ginagamit.
Ipinakita ng malinaw ang sobrang pagtitiwala na ito noong Mayo 2025 nang maihatid ang bagong batch ng T-90M tangko sa mga puwersa ng Russia. Ang state-owned manufacturer na Rostec ay hindi pinagkait ang papuri sa mga katangian nito. Sinabi ni Vladimir Artyakov, ang First Deputy CEO ng Rostec, na ang mga T-90M, T-72B3M at T-80BVM ng Russia ay pinakaangkop sa kasalukuyang kondisyon ng laban at maaaring ituring na pinakamahusay na mass-produced tangko sa mundo pagdating sa lahat ng katangian, na binibigyang pugay ang maayos na kolaborasyon sa pagitan ng mga developer, designer, engineer, factory workers at mga repair team ng Rostec.
Napapahusay ang hype sa paligid ng T-90M dahil kailangan ng Russia na maniwala ang lahat na ito ang pinakamahusay sa mundo para sa propaganda at pagbabanta. Pero ang pagbanggit sa T-72 at T-80, mga lumang tangke na sinira ng Ukraine ng dadaan mula nung magsimula ang invasion ni Putin, ay agad nagdudulot ng tanong tungkol sa bisa ng T-90M, lalo na't mahina ang performance ng mga modelong iyan sa Ukraine. Gayunpaman, hindi natabunan ng pagdududa ang kahanga-hangang specifications na ipinagmamalaki ng Russia para sa T-90M. Pero ang masamang pagpapakita nito sa Ukraine ay nagpabago ng pagdududa sa katiyakan. Ang mga T-90M tangkong naipon ng Russia para sa pag-atake sa Shakhove ay hindi ang tanging inilunsad sa Ukraine sa konfliktong ito. Sila ay bahagi lamang ng pinakabagong batch at tulad ng mga nauna, nabigo sila ng husto. Hindi dapat magulat ang sinumang handang tumingin ng higit pa sa specs ng Russia para malaman ang tunay na kalikasan ng T-90M. Nag-highlight ang Small Wars Journal ng ilang problema sa T-90M na itinago ng Russia sa loob ng maraming dekada. Oo nga, ang supermodern tangko ng Russia ay talagang mula pa sa maraming dekada na ang nakalipas. Bagaman hindi ito strictly Soviet tank dahil nagsimula ang produksyon noong 1994, ibig sabihin ay umiral na ang T-90M sa iba't ibang anyo sa higit 3 dekada na. Bukod pa rito, ayon sa journal, halos walang laban ang nakita ng tangko hanggang sa magsimula ang invasion sa Ukraine ni Putin. Ang tunay na inilunsad ng Russia sa Ukraine ay isang tangkong sinusubukan sa totoong laban sa larangan at nabibigo sa bawat aspeto.
Bago ang Ukraine, isa sa kakaunting pag-deploy ng T-90M ay nangyari sa Syria noong Disyembre 2015, ayon sa Small Wars Journal. Isa sa anim na tangkong ipinadala sa Syria ang humarap sa ilang BGM-71 TOW anti-tank missile at nakaligtas. Ang pagkaligtas na yan ay posibleng nagpalakas ng kumpiyansa ng Russia sa kanilang tangko, pero walang gaanong saysay ito sa modernong konteksto. Ang BGM-71 ay hindi ang pinakabagong anti-tank weapon dahil pumasok ito sa serbisyo noong 1970, mas matanda ng mas malaki kaysa sa mismong T-90M. Inaasahan na ang self-proclaimed, pinakamahusay na tangko sa mundo ng Russia ay makakayanan ng mga hit mula sa weapon na nilikha 24 na taon bago lumabas ang tangkong yan. Gayunpaman, ang problema ng Russia, tulad ng natuklasan sa Ukraine, ay hindi makakaharap ng T-90M ang mga modernong anti-tank missile o ang mga drone swarms na binuo ng Ukraine mula 2022. Ang mga kahinaan sa disenyo ng walang tatalo na tangkong ito ay ngayon ay kitang-kita na.
Isa sa mga kahinaang iyan ay nagmumula sa mana ng T-72. Ang Soviet-era tangkeng ito ay walang bulkhead na naghihiwalay sa crew at internal ammunition storage. Kung walang bulkhead, ang pagsabog ng ammunition ng T-72 ay sumisira sa sasakyan at crew pareho. Nananatiling katulad ng disenyo ng T-90M na pinipili ng Russia ang ammunition conveyor na gumagawa ng tangke bilang death trap kung tatamaan mula sa itaas. At ganap na may ganitong mga armas ang Ukraine, mga drone, Javelin missile at iba pang anti-tank system na hindi pa nahaharap ng T-90M hanggang sa magpakita ang digmaan sa Ukraine ng mga nakamamatay na flaws nito. Ang pinakamahusay na tangke sa mundo ay nagdadala pa rin ng maraming kakulangan sa disenyo mula sa panahon ng Soviet, na nagre-resulta sa libo-libong legacy tangke ng Russia na naging nasunog na labi sa larangan ng Ukraine.
Bukod sa mga structural design flaws na gumagawa ng T-90M na mas mahina kaysa sa mga claim ng Russia, ang tangke rin ay may mga technical issues. Halimbawa, ang turret nito ay hindi lamang madaling mapinsala sa mga top-down attack, kundi may kakaibang design flaw pa. Inihayag ng Forbes ang glitch na ito noong Mayo 2024 na tinawag na Turret Carousel Syndrome. Kapag tatamaan sa tiyak na paraan, ang turret ng T-90M ay magsisimula ng hindi kontroladong pag-ikot na ginagawang walang saysay ang malakas na armament ng tangke. Paulit-ulit na pinakita ng Ukraine ang nakamamatay na depekto na ito. Noong January 2024, binagsak ng Ukraine ang isang T-90M gamit ang dalawang M2 Bradley fighting vehicle na theoretical na hindi makakapenetrate ng armor ng T-90M.
Ang turret carousel syndrome ang naging dahilan ng pagbagsak ng tangkeng Ruso. Nangyari rin ang katulad na insidente noong Disyembre 2023 nang tumama ang isang Ukrainian first-person view drone ng diretso sa T-90M na nagdulot ng wild na pag-ikot ng turret at pagkawala ng kontrol ng crew sa buong sasakyan. Noong Mayo 2024, isa pang T-90M na inatake ng maraming Ukrainian FPV drone ay nagdusa rin. Nagsimula ang turret na umikot ng clockwise pagkatapos ng pangalawang hit at tulad ng mga nauna, napilitan ang Russian crew na iwan ang tangko. Malinaw, ang isang tangkong ipinagbibili bilang pinakamahusay sa mundo ay hindi dapat magkaroon ng ganitong technical flaw. Ang armor ng T-90M ay maaaring protektahan ng crew nito, pero nagiging walang saysay ito kapag ang mismong tangko ay hindi na makontrol dahil sa design error na dapat nang natuklasan ilang dekada na ang nakalipas.
Sa totoo lang, maaaring hindi kailanman naisip ng Russia na hanapin ang flaw na ito dahil ang mga drone strikes ay hindi pa imahinasyon noong nagsimula ang produksyon ng T-90 noong 1994. Ito ay bumabalik sa pangunahing punto. Ang tangke ay hindi lamang mas hindi moderno kaysa sa sinasabi ng Russia, kundi binuo rin sa mga obsolete Soviet designs na hindi angkop sa modernong digmaan. Nilinaw ito ng The National Interest sa isang pagsusuri ng mga pagkabigo ng T-90M bago pa man sirain ng Ukraine ang ilan sa isang araw lamang noong October 9.
Ang artikulo ay nagnota na ang mga tactical errors ay bahagi ng dahilan kung bakit maraming T-90M ang natira, dahil inulunsad ng Russia ang mga ito sa urban areas na kulang sa espasyo para sa epektibong operasyon ng tangke. Gayunpaman, ang mga bagong armas ang pinakamalaking banta sa Russian armor. Sinabi ng The National Interest na ang paglitaw ng mga bagong banta ay naglagay ng obsolete sa ilang depensa ng T-90 na may mga loitering munitions tulad ng Lancet at Top Attack anti-tank missile tulad ng US-made Javelin na epektibo laban sa Shtora system. Dagdag pa rito ang mga drone. Ginamit ng Ukraine ang mga ito kasama ang mga minahan at artillery para ipakita ang epekto nito sa T-90M ng Russia noong Oktubre 9.
Na may paulit-ulit na pagkabigo ng pinakabagong tangko sa Ukraine, akala mo magbibitiw na ang Russia sa T-90M. Pero hindi. Hindi lamang nagpatuloy ang Russia sa paggamit nito, kundi naghanap pa ng paraan para palakasin ang reserves. Ayon sa report ng United 24 Media noong Hunyo, malaki ang pagtaas ng produksyon ng T-90M ng Russia. Ayon sa Conflict Intelligence Team, gumawa ang Russia ng 280 hanggang 300 na ganitong tangko noong 2024 na malaking pagtaas mula sa nakaraang taon, 60 hanggang 70 noong 2022 at 140 hanggang 188 noong 2023. Gayunpaman, ang mass production na ito ay hindi makakabawi sa napakalaking pagkawala ng tangko ng Russia sa Ukraine. Tulad ng nabanggit, sinabi ng Ukraine na sinira na nila ang 11,251 tangkong Ruso na katumbas ng mga 3,000 bawat taon. Ang output ng T-90M ay katumbas lamang ng isang ikasampu niyon na hindi nagiging hadlang sa Ukraine, lalo na pagkatapos nilang patunayan ng paulit-ulit at muli noong Oktubre 9 na madali nilang sirain ang mga modelong T-90M tulad ng mga lumang tangkong Ruso.
So bakit nagpapatuloy ang Russia sa mass production ng T-90M kahit halatang nabigo ito? Iminungkahi ng United 24 Media na nag-iipon ng Russia para sa hinaharap, posibleng para muling bumuo ng tank inventories o maghanda para sa posibleng post-war sales ng T-90M. Gayunpaman, ang pagbebenta ng T-90M pagkatapos ng digmaan sa Ukraine ay maaring napakahirap. Nahirapan na ang Russia kahit bago magsimula ang conflict. Noong 2019, nag-commit ang India na bumili ng 469 na T-90M tangko sa tinatayang 2 bilyong dolyar Amerikano na higit sa 442 milyong dolyar bawat unit o katumbas ng 116 na bilyong piso Filipino. Ito ang posibleng paliwanag kung bakit pinausad ng Russia ang mass production ng T-90M dahil ang kita ng higit sa 1 bilyong dolyar bawat taon mula sa 280 hanggang 300 na tangko o mga 58 bilyong piso Filipino ay napakabulibinggin ng sa gitna ng bilyong-bilyong gastos ni Putin sa digmaan sa Ukraine. Gayunpaman, hindi nasiyahan ng India sa mga T-90 tangkong natanggap mula sa Russia. Noong September 2020, pinuna ang tangko dahil sa mahinang performance.
Nag-report din ang Global Defense Corp na ang mga puwersa ng India ay sumali sa isang 2017 Russian Tank Competition na may 19 na bansa, pero natalo ang India dahil sa mga malfunction ng T-90. Noong 2024, napansin ng The National Interest na ang India ay halos muling gumagawa ng kanilang T-90 fleet mula sa simula para maging angkop sa modernong digmaan. Ilang taon na ang nakalipas, sinabi ng Global Defense Corp na tinalikuran na ng India ang mga plano para sa karagdagang T-90 purchases na pumili na lang ng Leclerc tank mula sa France. Lahat ng ito ay nangyari bago pa magsimula ang digmaan sa Ukraine ni Putin na ibig sabihin ay matagal nang itinuring na nabigo ang T-90M ng isa sa pinakamahalagang kliyente ng armas ng Russia bago pa ito patunayan sa Ukraine.
Balik tayo sa Oktubre 9 at sa mga nagawa ng Ukraine laban sa mekanisadong pag-atake ng Russia, muli nang pinakita ng malinaw ang mga kakulangan ng T-90M. Hindi lamang ito nabigo na tulungan ng Russia na tapusin ang pag-atake, kundi nagpakita rin ng kawalan ng lakas ang T-90M laban sa mga drone, minahan at artilerya ng Ukraine na nagiging dahilan ng pagbagsak ng operasyon sa loob ng isang araw pa lang. Maaring magpatuloy ang Russia sa pag-deploy ng mga T-90M mula sa reserves nila. Pero patuloy na sirain ng Ukraine ang mga yan na ginagawang malabo na lang na alaala ang pinakamahusay na tangko sa mundo sa larangan. Ang T-90M ay isa namang halimbawa sa maraming pagkabigo ni Putin na sumisira sa Russia. Sabi ko nga, ang Pangulo ng Russia ay may mas malalang problema kaysa sa isang modernong tangko na wala namang kakaiba.
Mag-comment kayo ng numero 1 kung sumusuporta kayo sa Ukraine, o numero 2 kung kay Russia, at numero 3 kung mahal nyo ang kapayapaan.